Good morning everyone! I'm back! Oh, ito yung tunay na plantita, certified plantita. Ito yung mga aglonema ng anak ko. Ah, iba't ibang klase ng aglonema. May hinghing, komkon, ninety karat, parang ganun, tricolor. Bibigyan ko lang kayo ng tips and techniques kung saan pwedeng mabubuhay o healthy ang mga aglonema. Gaya nito, ang soil mixing niya, rice hull. Yung rice hull lang mismo, tapos kung maaari, haluan mo talaga ng carbonized rice hull or yung sinunog na ipa para depensa siya, para hindi lapitin or hindi magbahay dyan ang mga insekto na magkain ng mga ugat sa mga halaman. Ito yung Snow White, Comcon. Dati ang mamahal nito pero ngayon, very affordable na lang. Dahil hindi na uso, di ba? Pero still, si Pasyang at saka ako, mahilig, certified plantita. Mas lalo kaming masaya ngayon, makabili na kami, tig one hundred, tig fifty, di ba? Limang dahon na yun. Yun, ulit, nag-ano kami, nag, uh, ipon kami ng mga aglonema kasi magandang ag-, aglonema, especially dito. Ang gusto talaga ng mga aglonema, bright light siya, but not direct sunlight. Ibig sabihin, huwag mong ibabad sa init siya. Pero, kailangan makakita siya ng liwanag. Kumbaga, singaw lang ba yung gusto niya, kaya yung mga dahon niya, makintab. Ang dahon ng mga aglonema, basta ganito, oh. Oh, nasa ano lang siya, oh. Oh, nakabubong pa siya, may net pa, oh. Oh, kasi dito sa Maragusan, hindi naman masyadong init, no? Pero may init pa rin. So, bawal pa rin yun sa mga halaman gaya niyan, aglonema. May mga philodendron, anthurium, sari-sari, hindi pa siya talaga na-organize ng maayos kasi nga hindi pa plastado yung lugar. May itatayo pa kasi dyan. So, kung okay na, magpagawa na talaga siya ng flower stand na bakal para maganda tingnan at saka organize. So, ngayon, kolekta mo na. Yan, variegated Burle Marx, isang philodendron. Maganda tingnan yan kung trailing plants yan, kung ano, kung ilagay mo talaga yan sa ano, sa coconut pole, yung anuhan niya, akyatan niya. Dito naman, uh, philodendron, oh, Pink Princess, juvenile pa siya. Mura na lang yan, mabili mo na lang ng one fifty. Ito naman, juvenile din, nude siya, pinatubo. Ang mahal-mahal dati nito. Yan ang philodendron na Monstera deliciosa. So, kung gusto namang init, ito. Ito yung gusto init mula umaga hanggang hapon, ang bougainvillea. Kasi kung itutok sa init yan, mas maganda yung pamumulaklak niyan. Ganun pa din ang mixing niya, mga garden soil, at least may pampataba ka. Once a month, ganyan lang mga halaman, alagaan mo. Kumbaga kung sa tao, lagyan mo ng vitamins, painumin ng vitamins. Yan ang mga sari-saring mga halaman. Pink Princess Philodendron o tinatawag na P P P. Ang pinakapaborito ng bougainvillea ay isang matinding init mula umaga hanggang hapon. Yan, paborito talaga ng bougainvillea yan.
Huwag mo siyang itago ang bougainvillea, kailangan isentro mo siya sa init. Kasi gustong-gusto talaga niya ang init. Yan. Para kumbaga ano siya, kung sa tao pa, malakas ang resistensya niya sa init. Di ba ang gaganda niya? Ang ganda. Wala na nga siyang dahon, maganda pa rin siya. Puro na lang bulaklak. Ito, samut-saring mga halaman, no? Pink Princess Philodendron. Mahal yan dati, ngayon mura na lang. Kasi hindi na nga uso. Yan lang, follow for more videos. Salamat!